gin Gindagdagan sa anong kabulan nga suspension without pay si Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena kag-apat kaiban pa nga mga empleyado sa provincial government nga assigned sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Napamatudaan niya administratively liable ang mga ini sa slight neglect of duty, mayangot sa mga irregularidad kag atrasado nga pagrimit sang cash advances nga nagresulta sa mismanagement kag pagkapierde sang 3.5 million pesos sa 2023. Si Desena ang anay officer in charge sang Mambukal, kag kaupod sini nga ginsuspender Sanday Sunday Mark de la Cruz, Esther Jane Ignacio, Alfredo Tolosa III, kag April Love Wee. Angot sini gid pahayag ni Provincial League Legal Officer Attorney Alberto Nellias Jr. nga nagsugod ang effectivity sa suspension batok sa lima sang ginserve ang order sa itong Oktubre 21. Ginpatahag sini nga ang simple neglect of duty nga kaso sa lima ang ginagravate ukon ginpabugat sang kadakuon sang imbolbado nga kantidad kagang atrasado nga pagcomply sa pagsulundan may angot sa cash advances. Naibaluan niya nagdangat sa 33 million pesos ang cash advances apang nalabutan pa sa isa katuig antes na ang income tubtub nga nanaog na lamang ini sa kapin 3.5 million. Yes simple neglect sir however it was aggravated sir no uh, based on also the amount involved since uh, it's not just 3 million no? initially it was 33 million and then their attention was called and then it was in a within a year pa they were able to collect the um the income and then other um, to recoup expenses. So na 3 million na lang siya. Sa iyang nga bahin, mag-file si Desena sang motion for reconsideration kag nagalaom ini nga mag-assign si Governor Lacson sang impartial legal team agud i-review ang kaso kag mga dokumento kag maabsuelto ang mga ini. Samtang sa media interview, ginpaninduga ni Desena nga ila na sumeter ang tanan nga mga dokumento kag liquidation sandig sa official accounting papers nga kinahanglanon para sa mga cash advances sang resort kun sa diin gagawa sa data tracking systems sang Kapitolyo nga liquidation approved ang mga ini. Ila naman inigin klaro sa ginpasa nga sabat sa show cost order nga gin-issue sa ila sang nagligad nga tuig. I've always respected my boss who's the governor. Kagamba po, even if I don't say anything, the papers will be black and white. And even if I don't say anything and they really want to know the truth, people can just go to the accounting department even without talking to me. Ginpabutsag ni Desena, nga sang nabaton sini ang order, siya ang in-denial Nel pa. Bangud gin pa sa iya ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga nagpahayag si Governor Lacson nga hindi sila magpatuman sang suspension. Honestly, Gida, I was still hoping na they will keep their word. Kaya nagkambal na rin si Attorney Nelias ako na they will not suspend mo. He said it to me that the Governor said that they will not suspend. Kaya di liquidated na matanan. So, gahopan ko gya ko. Although nauna ba dun sa staff ko ang ila na they said they have six months suspension. Sa pihak, sini Nagalaom ang Provincial Tourism Officer nga manginpatas ang paglantaw sang issue kag ibase lamang ini sa records. Ginpabutsag Dugang nga iya ginaulik na ng iya mga staff nga kaangay niya. Wala man sang batunon nga sweldo sa sulod sang tunga sa tuig. I just want it black and white, Japan. Yeah, so, and I also have my people to think of, magot oh, man, yeah, I mean, not everybody has the same status in life. Kasama mo sa Provincial Capital. Rajaman Prime Tihida, Tatak RMN.